So yun may mga gawiks, no? Isang masayang hapon sa lahat dyan. Dito tayo ngayon sa isang may nakapark na car show, yung may mga magarang kotse na kanilang pinarada dito sa tabing kalsada. At ito na nga. So yan mga gawiks, libre ang video dito sa mga magarang sasakyan.
Gawa ba rito yan?
Car show lang yan. So yan mga gawiks, kulay green. Ayan. Puro mga magagara. Wow. So ang gaganda mga gawiks, no? So yan.
Yan may character.
Wow. Ang gaganda mga gawiks ng mga magagarang kotse. So yan lang yung ating saglit na nadaanan dito, no? So ayan, marami, marami ang mga nanonood dito at nagbibideo nga. Lahat ng mga dumadaan, kaya <laughs> ngayon matraffic dito. So yan ang traffic. Ayan. So ayan na nga, may lalabas at may So dito tayo sa kabilang kalye. Ayan na nga. So yan, nadaanan natin mga gawiks sapagkat ito nga may nagbibideo, ayan. Sa mga magarang mga sasakyan na ngayon lang natin napansin at nakita nga dito sa ating pagdaan. Swerte, swerte sa oras na ito. Tayo ay nandito. Ayan. So yan, haba na ng traffic dito ngayon mga gawiks. So yun lang ang aking nadaanan dito. Ayan yung mga taong nakikiusyoso. So yan mga gawiks, bukas yung isa. Ayan, ang ganda sa loob mga gawiks, kitang kita natin. Ayan oh. Wow.
Pre.
Ang ganda. Ang ganda ng palakpak. Parang pakpak mga gawiks.
Ganda ng <clears throat> wheels na to. Ayan. Yes, yahoo! Ayan. Ito pang mga tirada, mga gawiks, na mga sasakyang bihira lang natin makita sa lansangan. Ayan na nga. Ayan, at yun lang. Hanggang dito na lang tayo at uwi na. Napadaan lang tayo dito sa mga isa sa mga nakikiusyoso. Ayan. Sa magarang mga kotse na ngayon natin nang nadaanan dito.